John Estrada, sobrang ikinatuwa ang pagdalaw sa kanya ng kanyang dalawang anak mula kay Janicedebelen at sa anak niya kay Priscillameirelles. Dahil nga hiwalay na sila ng kanyang asawang si Priscilla, siya na ngayon ang dinadalaw ng kanyang mga anak dahil nagsosolo na nga sa bahay itong si John Estrada. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Solong-solo na nga ngayon ni John Estrada ang bahay nila ni Priscilla Meirelles. Dahil nga sa kanya itong bahay, doon na siya nakatira. At syempre, busy-busy rin itong si John Estrada sa pagtitaping niya sa Batang Quiapo. Kaya naman once in a while ay nakikita na lang sila ng kanyang mga anak. Minsan ay lumalabas o kumakain sa restaurant. Pero this time, hindi nakatiis ang kanyang dalawang anak. Ginala siya nito sa kanyang bahay at sinorpresa. Parehong bunso sa magkaibang ina ang mga anak ni John Estrada na anak ni Janicedebelen at anak ni Priscilla Meirelles. Nag-usap ang mga ito na dalawin ang kanilang tatay ngayong day off nito mula sa taping. At sa bahay mismo sila nagbanding ni John Estrada. Aliw na aliw si Mr. John Estrada dahil pagdating pala sa kantahan ay may ibubuga ang anak niya kay Priscilla Meirelles na si Anechka. Talaga namang mahilig pala itong kumanta kaya naman nag-ready si John Estrada ng video kaya para sa mga ito. Malayang-malaya naman at okay na okay din kay Priscilla Meirelles na gumagala ang kanyang anak sa tatay nitong si John Estrada. Dahil nga pareho naman silang magulang ay free naman si Anechka basta sa tatay niya ito pupunta dahil alam ni Priscilla na magiging safe ang anak niya doon. Samantala, tuwing nag-iisa naman ito si Priscilla Meirelles sa kanyang buhay at walang kasama sa bahay, lalong-lalo na pag wala ang kanyang anak, nagsosolo na rin itong lumabas ng bahay at syempre nagpapakabisi para sa kanyang sarili at maiwasan ang kalungkutan. Kaya naman nagpupunta siyang mag-isa sa gym at madalas ay nagla-live pa nga.
Thanks to my coach, <laughs> my gym coach, si Coach Jay Wellness. Every day he sent me a batch of exercise, which I'm very grateful for, which killed me, not softly, but I'm so happy because I can see the results and the importance of having a training that is guided by someone, by a professional, by someone that knows what he's doing. So I've been really dedicating my mornings to going to the gym, to getting myself, my body and my mind fit and in harmony. And
Madami-dami na nga ring pinagdaanan nitong si Priscilla Meirelles sa kanilang relasyon ni John Estrada. At ngayon nga ay unti-unti na siyang nagmo-move on sa kanyang sarili at nasasanay na rin na mag-isa sa buhay. Ang tanging kasama na lamang niya ay ang kanyang anak na si Anechka, ang anak nila ni John Estrada. Kaya naman ay lumipat na rin sila ng ibang bahay para hindi na rin sila masyado magkita ni John Estrada. Ngunit madalas nga ay nagkakasalubong nga rin sila ng landas ni John Estrada dahil pareho nga silang kinuhang modelo ng isang company dito sa Manila. At nakapag out of the country pa nga ang dalawa. Kaya naman marami ang umaasa na magkakabalikan pa ang mag-asawa. Panay naman ang kwento ni Miss Priscilla Meirelles tuwing siya ay nagla-live at tungkol ito sa kanyang buhay pang sarili.
it was on and off, not because I eat a lot, not because I was not exercising. Well, partially, there's a point of my life that it was somehow because I was not exercising, because I couldn't due to a health condition. But the reason why my weighting was fluctuating so much and I was having a hard time because I had a problem that I was not aware. By God's grace, this problem is gone. And today I am so happy and so grateful that I can resume my workout routines, that every time I go to the gym, whatever I do, I have no pain, and that there is no long-term effects in my mood and in my body and my movement, because before, unfortunately, I suffered with that for many years. I couldn't really move much. Every time I tried to exercise, I would have a lot of pain. But despite of that, and regardless that, I do think that the most important part is that you have like a goal. You put your mind to achieve, and you can visualize that. So it's very important that you are able to visualize what you wanted to accomplish for yourself, what you want to become, who you are, right? Because the reflection in the mirror does matter. Does matter for your self-esteem, does matter for you to empower you to achieve anything that you believe that you can. So I must confess, I'm a follower of this particular, she's an actress, TV host back home in Brazil. Her name is Sabrina Sato, and she's very active. She's a very big influencer back home, and especially on Instagram. Her name is Sabrina Sato. She's around early 40s.
And oh my gosh, that woman, it's simply like amazing. She's very talented, she's very funny, but it's so amazing how she's able to bounce back every time that she went through something, and how determined she is in keeping her body in good shape. It's like something that, wow, I look <laughs> and admire. So that's my goal now, <laughs> hoping to achieve now that I have no more any health condition holding me back. But yeah, I think it's important for us to have like some kind of mood board, someone that we look up to, that inspire us, and that make us believe that everything is possible. And that girl, her name is Sabrina Sato. If you guys have the chance to go on IG and search her.
Kung makikita naman si John Estrada ay napakasaya naman ito lalo-lalo na tuwing magta-travel. Ipinakita nga rin niya ang kanyang recent travel sa Singapore at dito nga ay nakasama niya si Priscilla Meirelles ngunit wala ang kanilang pagka-closeness. At syempre kasama rin dito ni John Estrada ang bunsong anak nila nitong si Janice de Belen. Kaya naman silang dalawa ang magkasama sa kwarto at namasyal nga ang mag-ama. Nagpahuli na nga rin ng pag-uwi ng Pilipinas ang mag-ama at medyo nagbanding na rin. Ipinakita rin ni John Estrada kung saan sila sumakay na eroplano pauwi o pabalik ng Pilipinas, kundi sa Philippine Airlines. Ito ang mga huling gabi nila sa Singapore. Nagsaya muna at syempre nagparty-party. Nagkaroon din ng fireworks display kung saan nga ay libang na libang ito si John Estrada at ang kanyang mga kasama.